Good afternoon guys, kain tayo oh. Muna akong kananan. Kaon ta. Mm. Panood na ako saging. Muna ako kuan. May buto. May buto. Saging tapos bagoong na hipon. Da, magpila motor ko. Tapos may pansit ba? Kamuta. Hmm, sige, kuan dire. Sige, ambon dire.
Next year na lang.
<clears throat> Sige, ambon. Nga unta ninyo ay. Nga unta ninyo. Paningod to sa paningod to. Paningod to o pananghalian. Kaon ta eh. Ano, ita, mukhaon ko. Mag-ingon anin lang to, ha? Hmm. Magkimikimi ka ta eh. Ani, wow, wow, pabaga sa nao ba? Charot. Charot lang. Yung saging, di kami Samar. Sa kuan. Yung Llorente. Laso. May umuwi doon tapos bumalik dito. Kaya ito, binigyan ako ng saging. Tapos may Hawaiian. Tawag sa amin sa Bisaya, kuryoso. Sa iba, Hawaiian o Karlang. Yan. Tayo na yun. Dito naman sa Tagalog, gabi. Andyan, di ko pa niluto. Tapos may kamote. Tapos may tuyo. May tuyo din, binigay sa akin. Kasi ng one blessings dumating. Blessing. Grasya ba? Kahit anong hirap sa buhay, laban na tayo ay. Ako nahihirapan ako pero ayos lang. Lalo pa't ang kasama mo pasaway na ko po, Diyos ko. Pero sige, laban. Mm.
Ako lang diri usa. Muna ako lang usa diri kaon. Ang bata to sa eskwelahan. Magawas daw siya mga four twenty o ten. Ayun. Kaya usapon na ito saging eh. Kaya, nga sa inyo. Wata ginamos. Hmm. Meron din ginamos na ano, yung tawag nila bahong. Hindi ko pa na, no, bahong. Tapos, may isa pa. Kagabi, doon ako sa tawid, nag, ano, pumunta sa kanila. Nag-inuman sila doon, tuba. Tuba ang ininom nila doon. Tapos may tinawag sila doon na, ano, yung isda na pero bituon. Tapos kung kakain ka daw ng marami, magpururot na yun. <laughs> Yung pinulutan nila. Tuba. Nakatagay ako ng apat na tagay na tuba. Ang ano yung tawag sa amin, saplod. Upload, ano tawag nun? Kasi bahal. Hmm. Ginamos. Ginamos, saging, tapos pansit. O, di ka pa. Hmm, busog na. Hmm. Itong usapon pa ako. Ako, diri man ninyo gibutang kay ang pansit akong gitakloban. Muna akong diri ah. Kini na lang po akong gikanan. Wala lang ko magkuhag plato. Sabi ninyo kung mopalit ta dinhi ah, og saging. Mahal ang usa ang usa ka pirasong saging forty-five usa. Mahal. forty-five ang usa ka kilo di ay may fifty. Kadtong fifty dagko na. Gagmay thirty-five, may thirty. Di pareho. Depende sa kadagkuon ba. Tapos kamote naman, mahal ang kilo. May fifty, may sixty, seventy.
Makakaon lang ko daan ingon ani guys kung naagikan sa Leyte o Samar. Kay kung paliton, hmm, hindi sa tagpalit. Uy, bayro nun sa tubig, sa kuryente, agoy. Ah, kapoy eh. So, ano, so wala akong kumain ito. Kahit isang linggo, saging. Okay na sa akin to. Basta may mailaman lang sa ano, sa tiyan. Sanay na ako sa ganito, kakain. Kasi mahirap lang kasi kami. Mama ko, ma mama ko, papa, mahirap lang. Kaya, sanay na sa hirap. Ganito. Akalain nyo, nung maliit pa ako, naalala ko, pag walang bigas, ganito saging. Tapos, umaga saging, sa tanghali kung may hawayan, hawayan. Tapos mayroon kami, ang ulam namin, yung tinatawag nila na, yung tamban, tinawag nila na budo. Tapos yung nasa ilalim ng ano, yung has, ano ba yung tawag niya? Hasang dito sa may ano, ginagawang ano, ginagawang, tinatawag nila na ginamos na ano, mm, dayok. Yun. Yun yung ano namin sa gabi naman, kamote. Alam nyo, taste ko yun. Kasi sa hirap ba naman ng buhay. Kaya sanay ako ganito. Magkain. Lalo pa't wala kang swerte sa kinakasama mo. Naku. Swerte. Walang swerte pala. Puro na lang iwan. Hirap kaya. No, ang hirap. Ang dami kong pinagdaanan sa buhay. Masaklap. Pero kaya ko pa. Andito pa ako. Nakapasok sa Y T, nakapag ganito pa.
May mga kaibigan na ako dito. Kahit pa paano. Bahala na kayo kung ano sasabihin niyo sa akin. Okay lang. Ako yung taong tanggap ko lahat kung ano sasabihin niyo. Hindi ako magagalit. Hmm. Meron pala itong isang ano. Lagyan pala ito yung pansit ng isang sausage. Yung lumabas isang sausage. Ah. Mm. Ginamos. Itong ginamos na to galing Pampanga dito. Bigas din to sa akin. Ano, bagoong na hipon at saka isda. Kulang. Kuha ko na ako. Kuha ako. Kulang. Balat pa ako. Kulang. Ito lang yung tawag nila dito, saba. Sa amin ang tawag kordaba. Hmm. Sa kanila ano, saba. Saba. Hmm. Ito yung pagkain ng mahirap. Hindi talaga ako mahiya. Kasi mahirap lang talaga ako.
Hmm? Okay na to subo. Hmm. Thank you for watching, guys. Tapos na ako.